Budoy, we're coming! We're gonna get you, Buday! Anong tulay ito, Pretty Boy? Bay Bridge.
Hey guys, this is Buday, my niece. See? Say hi, Lola, I'm coming.
Lola, I'm coming.
<laughs> That's Buday right there. Where's Buday?
He's sleeping.
Right there.
Ah, huwag na, hindi ko na ilalagay rin.
Pwede na.
Hindi, ito, ilagay ko rin. Ilagay mo rito, rito. Ay, rito.
Hindi naman masasara pag nilagyan mo.
Hindi ba sasara?
Hindi.
Subukan mo.
Pagbalik na ninyo, sagad na yung credit card ninyo. <laughs> Say hi to my vlog, Ruby.
Hi. Hello.
<laughs> Sleepy? Sleepy. Say bye, Uncle. Right there. Say bye, Ruby.
Bye.
Tulog na yan, oy.
Buday, come here.
Love you, man. Come on. Let's go. Still up? He's still playing his phone.
I was about to go to sleep.
Come here. Don't worry. I got you.
I got it on it.
Say hi. Show that you love each other. Aw, that's so sweet.
Let's go.
Uli ko ba magalas yun?
Bigyan pa Uber game eh.
Do, doble.
Kaya naman eh.
Wow. San Francisco International Airport.
International.
Nag-e-edit ka ba?
Oo. Marunong lang ako mag-edit. Pag di ko alam, nagpapaturo ko kay Antoinette.
Sa ano, CapCut. Pag-download mo yung CapCut.
Eh, mapapalayo pa ako ron. Tama na sa cellphone.
Eh, mas maganda CapCut.
Oo. Ayan ang iuwi nila, Piyok na ano. Bagay. Mag-ano pa yan? Ang tawag dito? Magtitibang pa. I gotta take a video with Budoy, man. Say hi to my YouTube, man.
<laughs>
You eat food half the time on this.
Let's go over there. I think everybody will be
That's all. Man.
Hi, Buday. Magtitimbang po ng bagahe. Tignan natin kung anong mangyayari. Over baggage si Budoy. Saka sila. Matakot-takot.
Ano ito? Ano ito?
Ano na? Ano soya ka yan. Gaga.
Para ka na naman box din. <laughs>
May bala may undoy eh. Parang naundoy tayo. Kayo pala. Ayan na po mga kababayan. Nag-impake na po. Papuntang Pilipinas. Yan.
Talaga na mangaral niya, pretty boy. Mangaral yung Noah yun. Ano nga ba yun?
Ayan ang kwento ni Pretty Boy. Ayan, nag-impake kami sa San Francisco International Airport. <laughs>
Parang wala ka sa Amerika rito.
Para ka lang pumunta kung saan, bumili ng tinapa. Para ka nasa bus terminal. Shoutout mo sila, Piyok, para makita ka nila.
Shout out Nino.
Shoutout kung sino gusto mo. Si Josel, sabi mo. Si Jonas.
At ano mo ba sila? Nakasubscribe ba sila sa iyo?
Hindi, hindi. Oy, shoutout sa inyong dalawa, Josel, Jonas. Mag-subscribe kayo. Huwag kayong mag-skip ng patalastas. On the way na si Piyok. Sa our, yan ang hapunan namin rito sa airport. Si Budoy. Natataranta na naman si Budoy. Jollibee. What's it? Spaghetti. Oh, bistek. At saka, nasan yung isa? Ano ba yung iba? Ayan. Sila. Mag-hi kayo sa YouTube ko. Nasa YouTube ka. Ayan. Yan biyanan ni Tanggap. Ayan. Pauwi rin. Sasabay. Ayan.
Baba me pa, baba, baba me, baba me.
Ayan ang isa pang ulam namin. Adobong paa ng manok. Tsaka kanin. Ano ito? May itlog pa ang pirito. Sana natin.
Adobong paa ng manok.
Kunan de kanu, kuya, eh.
Saan yun?
Itang candy.
Naning mamanang.
Bakit?
Kunan de kanu kasi kanina king wati.
Ikaw bahala. Ali, lako nyo na nung kay.
Ali na tang backpack dala.
Alright.
Wow, lala naman.
Kain po tayo. You don't like chicken feet? You don't like it? Abudoy. Chicken feet.
Kaseryoso.
Hey, give it.
Ah, tignan mo na yun ba? Turistang gutom. Tignan mo. Sa airport. <laughs>
Pulubi.
Pulubi sa airport, oh. Oh, ayan. Ganyan na. Ay, di ka naman naka-live eh. Di ka naka-live.
Hindi, sa YouTube yan. I-edit ko yan.
Ah, i-edit mo ba? Doy, say hi.
Hi.
Buday.
Hello. Pero hindi ka taba!
Makakupa? Seryoso. Alas 8, mabuklat na ito. Ito, aisle 5. Han, naralup na yung Turistang Gutom, oh.
Round 2. Paa ng manok, adobo. Salamat sa nagluto. Ayan, pamilya ni Tanggak. Nagkakagalo sila ngayon sa kagaya na naman ng sa amin. Sa bagahe. Alright. <laughs> It's a YouTube, man.
YouTube.
Yeah. <laughs> Tay, on the way na sina Piyok, sina Budoy, and see you when I see you. And sa muling pagkikita, paalam. Das Budoy. Eh, ikaw naman ang, ako naman ang maghahatar ngayon. Pagdating na ng Piyok, ikaw naman ang ihahatar nila. Balikan. <laughs> Salamat.